Ba't yung ibang content creator, ang bilis lumaki ng reach nila? Pero ikaw, parang hirap na hirap. Baka ito na ang sagot na hinahanap mo. Ako nga pala si Jade and welcome sa JadesmarTV. Sa channel na ito ay pinag-uusapan natin ang mga bagay na tiyak na may matutunan ka, lalo na kung gusto mong lumago bilang isang content creator. Kung gusto mong palakihin ang reach mo, ito ang dapat mong gawin. Una, pagbutihin ang quality ng content mo. Huwag lang mag-upload. Siguraduhin mong valuable at engaging ang ginagawa mo. Pangalawa, gumamit ng tamang hashtag at keywords para mas madali kang ma-discover ni search at algorithm. Pangatlo, makipagkilala at makipag-engage sa ibang content creators. Mag-comment, mag-share at makipag-collab. Mas malaki ang chance na mapansin ka ng audience nila at lumaki ang reach mo. Pang-apat, makipag-engage sa audience mo. Sagutin ang comments at gawing interactive ang content mo para mas maraming makisali sa discussion. Panglima, gamitin ang multi-platform strategy. I-repurpose ang content mo sa TikTok, Instagram at YouTube Shorts para mas maraming tao ang makakita nito. Gusto mo pang matuto ng content growth hack? I-follow mo ang page na to at i-share ito para makatulong sa iba. Let's grow together!